Yan yo guys, syempre. Isang panibagong umaga at panibagong vlog na naman po tayo. Yan, ere po tayo ngayon syempre mga katasyo sa ating pinipiga pa na yan, no. Inumaga na. Syempre lahat eh, medyo puyat sa dami ng lamok mga katasyo. Ayan. Yan po kami natulog sa duyan at gawa na napakainit po. Ayan mga katasyo, si Tazyo TV. May dahon-dahon pa sa katawan, no. Ayan mga katasyo, yan po yung setup namin dito sa may planta mga katasyo. Ayan, yo. At syempre lumipat muna tayo sa may ilalim ng truck mga katasyo kasi nga eh sumisikat na si Haring Araw. Ayan, yo. Magandang umaga po syempre. Ayan mga katasyo, nasa ilalim po tayo ng truck niyan. Ayan, o kaya ay sa gilid pala. <laughs> Ayan, waiting lang po tayo. Waiting na sa tawag uli hanggat wala pang gwardyang tumatawag o dumarating dito sa ating paradahan. Yan, yo. Yan ang setup. Ayan. Syempre nagluluto na po sila ng agahan natin para po makakain mamaya bago tayo makapasok ng planta mga katasyo. Yan, yo guys. Salamat po followers at syempre subscriber. Ayan. Medyo malat po si Tazyo TV mga katasyo. Gawa ng syempre pabago-bago po ang panahon ngayon mga katasyo. Kaya medyo po tayo ay nasisipon. Yan. At nauubo mga katasyo. Yan yo guys. Kita nyo naman si Tazyo TV. Akala nyo paduyan-duyan lang pero mga katasyo napakahirap po ng ganyan trabaho.
Magaling kang kupal ka.
Yan guys, syempre pagkakain natin, eh, walisan natin yung ating unit. Patanggal ng alikabok syempre. Yan. Hindi po pwede puro sakay tsaka gamit lang mga katasyo. Na kailangan walisan natin yung unit natin. Yan guys, pinapasok na nga tayo sa loob ng planta mga katasyo. Ang problema na may inabot tayo ng truck pan. Este pala, hindi pala truck pan. Ng break time pala mga katasyo. Kaya ayan po syempre mga katasyo. Ano pa gagawin natin? Waiting na naman tayo dito. Itaas muna natin yung ating dalawang pat. Mag-inat-inat mga katasyo. Ayan. Medyo malata tayo niyan mga katasyo kasi nga ay medyo masama ang nararamdaman ni Tazyo TV. May ubo at may sipon mga katasyo, gawa nga po sa pabago-bago ng panahon.
Yan yo guys, San Pablo, Malolos, Bulacan mga katasyo, Tikay. San Pablo pala. San Pablo stoplight, mali. Ayan. Ayan, tatawid si ate. Ingat po ate sa pagtawid. Ayan, naka-stop pero nakago sa kabila mga katasyo. Kaya dyan po tayo kakaliwat. Papuntang Mabolo, syempre.
Oh, ingat sa pagtawid, idol. Yo, yo, yo! Saan ka punta? To the moon! Yan, isang maulang hapon po, mga katasyo. Binabaybay po natin yung kahabaan ng Santa Isabel, Malolos, Bulacan, mga katasyo.
Yahoo!
Ayan, syempre. Nasa unahan po natin yung, syempre, e-bike. Yan, maayos na maayos naman po siya magmaneho, mga katasyo. Ayan, oh. Wala po tayong pintas sa mga ganyan driver na, syempre, dahan-dahan lang po sa pagmamaneho, hindi kaskasero. Mga ayaw tumabi. So, kaliwa po tayo rito, papuntang Diversion Road, San Juan.
What?
O Santo Cristo, Malolos, Bulacan, mga katasyo.
Gago!
Yan. Parang medyo malakas po ang ulan dito, mga katasyo. Shoot yo! Nagpapasalamat po kami. Syempre, na lahat na dumadaan dito sa may Diversion Road, Diversion Road ng Mabulo, mga katasyo. Kita nyo naman, oh. Nilagyan po nila ng, ayun, oh, nasa gitna, nakikita nyo naman, ano ba tawag dyan?
What?
Nilagyan po nila ng, ano, parang ilaw, oh. Pag tinamaan ng ilaw, eh, maano po siya, parang umiilaw din. <laughs> Ha. Basta po, salamat po sa naglagay, oh. Ayan, napakalaking bagay po, mga katasyo, sa lahat po ng dumadaan dito. Siyempre po, drive safely. At siyempre, maraming maraming salamat po sa panonood, subscriber, followers.